Ito ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pag-aaral tungkol sa kapunuan ng Diyos sa mga kakulangan ng ating buhay. At ang paksa ay pinamagatan nating The Great Provider. Noong mga nakaraang araw, tinalakay po natin kung ano ang mga gusto natin sa buhay. Ngayong umaga naman, atin pong tatalakayin kung ano ang gusto ng Diyos para sa atin. What God really wants, what God really wants from me. Ano ang kalooban ng Diyos? Yan, Kaagapay, ang pag-aaralan natin sa araw na ito. Kung tatalakayin po natin ang bagong tipan, karamihan sa mga taong gustong sumunod kay Jesus ay may katanungang, ano ang aking gagawin? What must I do? Katulad ni Nicodemus, Rabbi, how can I enter into the kingdom of God? Ang sagot ni Jesus, you must be born again. Pansinin po natin ang tanong na, what must I do? Isang binatang mayaman ang nagtanong din kay Jesus, what must I do to inherit the kingdom of God? Yon ang kadalasan na nasa isip ng tao na ang Diyos ay may kailangan sa atin. But Nicodemus and the rich young ruler asked the same question to Jesus, what must I do? At hanggang ngayon, yan ang daladala ng relihiyon. What must I do? Lord, what do you want from us? What do you want us to do for you? Ganun lagi ang mindset ng tao. Ito ang dahilan kung bakit madaling mapagod ang tao sa kanyang mga ginagawa. Kadalasan, puro simula lamang at hindi tinatapos ang gawain. Maganda rin na marami tayong ginagawa para sa Diyos, subalit wag nating isipin na ang mga bagay na ito ay hinahanap ng Diyos sa atin sapagkat ang mga bagay na ginagawa natin ay akala natin ay para sa Diyos, subalit karamihan nito para din sa ating sariling kapakanan. Ang pagsunod mo sa kalooban ng Diyos ay para sa iyong sariling kapakanan. Reading your Bible is not for God, it's for you. Prayer, it's not for God, it is for you.
God doesn't want prayer from you. He wants prayer for you. Kung pag-aaralan po natin, kapag napakadami mong alalahanin sa buhay, pagkatapos mong manalangin ay magkakaroon ka ng kapayapaan ng puso at isip. Tama po ba? Kapag nasa gipit kang kalagayan at nagbasa ka ng banal na kasulatan, magkakaroon ka ng katugunan sa kagipitan at kawalan. There's wisdom through the Word of God. Ang panalangin at pagbabasa ng banal na kasulatan ay para din sa ating sariling kapakanan. God doesn't want anything from us. What God really wants is not something from us, but He offered things for us. Ang sabi sa Mateo, Kabanatang 11, mga talatang 28 hanggang 30, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingaan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang kausap ni Jesus dito ay ang mga relihiyosong tao. Kaagapay, kung sa inaakala mong maraming ipinapagawa sa iyo ang Diyos, kung sa inaakala mong maraming kailangan sa iyo ang Diyos, nagkakamali ka. Marami ng ganyang tao ang napagod at hindi na nakapagpatuloy. Ang minumungkahi ng salita ng Diyos ay lumapit tayo sa Kanya. Ang mga kapaguran natin sa buhay, ang mga kabigatan natin sa buhay, ang Panginoong Hesus ang makapagbibigay ng kagaanan at kapahingaan. What God really wants for me. Yung alibugang anak ay hindi tinanggihan ng kanyang ama noong siya ay humiling na kukunin niya na ang kanyang mana. Tayo ang may kailangan sa Diyos. Noong nabuhay si Jesus sa mundo, maraming pagkakataon na natatagpuan siya ng kanyang mga alagad na nananalangin. Yung mga alagad, kapag nanalangin ay detalyado at scriptural. At natanong nila si Jesus, "Panginoon, papaano po kami manalangin?" At ang sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, "Ama naming sumasalangit ka." Sapagkat hindi kayang banggitin ng mga alagad yung salitang Our Father or God. Tila baga napakalayo ng Diyos sa kanila at mahirap abutin. Subalit si Jesus mismo ang nag-iwan ng halimbawa na ang Diyos ay pwedeng tawaging Ama ng lahat. Upang malaman natin kung ano ang kagustuhan ng Diyos para sa atin, ay dapat malaman muna natin na ang Diyos ay ating Ama. Hindi lang siya ang manlilikha, siya ang ating walang hanggang Ama. At yon ang kanyang nais para sa atin, ang kilalanin at tawagin natin siyang Ama. At kapag naramdaman mo talaga yan, mag-iiba na ang iyong pananaw sa Diyos at sa paglilingkod mo sa Kanya. Ang sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa Galacia, Kabanatang 4, mga talatang 6 at 7, at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ginawa na kayo ng Diyos na mga anak at hindi na mga alipin. At kung gayon, kayo'y mga tagapagmana niya. God doesn't want anything from us, but He wants so many things for us. Kung kikilalanin mo siyang Ama, mararanasan mo ang lahat ng ito. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay.
Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.